Ang sabi po sa Biblia, huwag kang gaganti ng masama sa masama. Kaya yun po yung ginawa ko. Binabaligtad po ni Daniel Razon eh. Parang siya pa po yung feeling na biktima, yung pamilya niya pa yung feeling biktima, tapos tinatakot niya ako kanina na kung meron kang alam, mas meron akong alam na mas matitindi sa alam mo laban sa'yo. Sabi niya pong ganyan. I dare you, I challenge you <laughs> kung meron kang alam na mas matindi kaysa sa alam ko. Dahil ako, wala akong ginawang katiwalian sa iglesia. Yang mga kumakampi sa'yo, kaya meron akong binabanggit na mga pangalan, sila yung mga kumakampi sa'yo. Kagaya nung isang Pido Dida na nang molestya ng bata. Biruin mo, Daniel Razon, kung meron kang dangal bilang isang leader, biruin mo, kakampihan mo yung ano, yung nang molestya ng bata. Nasaan ang dangal mo bilang leader ng isang relihiyon ngayon? Tapos merong nag-comment, ayoko lang banggitin kasi yung pangalan ng isang Pido Dida pa na nang molestya ng sarili niyang anak. Alam mo yan. Kaya lang, siyempre, kung yung bata, ano na, dalaga na, eh magkakaroon ng ano, trauma. Kaya ayokong magbanggit. Alam mo, hindi mo iniingatan yung budhi ng iyong mga inaakay. Katunayang hindi mo iniingatan yung budhi ng iyong mga inaakay. Tignan mo, ang mga nagme-message sa akin ngayon, tol, nakakadismaya, kakatapos lang ng pasalamat. Ano, talagang galit yung itinuturo ni Brad Daniel sa amin. Nakakamiss si Brad Eli, sabi niyang ganyan, kasi nung panahon ni Brad Eli, talagang binibigyan niya ng ano, ng pagkakataon ng lahat para ano, para makapagbigay ng mabuting paghatol. Kaya yun po, nakakalungkot yung mga nangyayari ngayon. Actually, yan po. Paano ba? Ano po kasi yung ginagawa ngayon ni Daniel Razon? Taliwas po doon sa kanyang ano, doon sa kanyang ipinapangaral. O, actually, wala naman siyang pangangaral na ginagawa eh. Wala ngang teksto eh. Wala ngang topic na nangyayari sa mga pagkakatipon eh. Puro ngayon ang ano, labanan. Labanan. Eh, ako nga yung ano, ako nga yung lumaban eh. Ano yung laban na ginawa ko? Sabi ng Biblia, huwag kayong gaganti ng masama sa masama.
Kaya lumayo ako sa ginawa ng nanay mo na kasamaan sa akin, Daniel Razon. Tandaan mo yan, <laughs> Daniel Razon. Yung nanay mong dalahira, number 1 sinungaling, ano, wala akong ebidensya? Meron akong ebidensya, Daniel Razon. Unang-una, ang testigo ko, ang Diyos, Daniel Razon. Kaya alam mo, Daniel Razon, unang-una kang maiimpyerno, mauuna ka pa kay Satanas. Sa araw ng ano, sa araw ng paghukom, naku, kahiya-hiya ka, Daniel Razon. Dahil ginagamit mo yung pulpito. Tignan mo, wala nang pumapalakpak sa'yo. Wala nang pumapalakpak sa'yo. Sino bang unang ano? Sino bang unang bumato? Di ba ikaw? Di ba pinablock mo ko? Tapos ngayon, pagka ang kapatid ngayon magtatanong tungkol sa bro, totoo po ba yung kumakalat sa internet na picture na meron pong mga tindang alak si Brother Eli sa kanyang mga ano? Tapos totoo po ba yung Area 52 na nightclub? Alam niyo po, wala pong ano, wala pong imbestigasyon na nangyayari ngayon. Basta nagtanong ka, automatic suspendido ka. Ganun na lang ba ka ano? Ganun na lang ba ka walang halaga para sa inyo yung kaluluwa ng mga kapatid na gumugol ng dekada-dekada sa paglilingkod? Grabe kayo, grabe kayo. Kaya ako, ang masasabi ko lang, merong perfect justice ang Diyos.